Hindi lang basta saya ang hatid ng Tanglawan Festival, kundi pati na rin ang malusog na kompetisyon sa pagitan ng mga San Joseño. Ang Push Pawns Not Drugs at Quick 2 Game ay mga larong San Joseñong palaging itinatampok sa taunang selebrasyon ng lungsod ng San Jose del Monte. Taon-taon, kasama sa Tanglawan Festival ang mga mental game na chess sa pamamagitan ng Push Pawns Not Drugs at ang tatak San Joseñong laro ng Quick 2 Game. Buo ang suporta ng magkatuwang sa serbisyo, Mayor Arthur B. Robes at Congresswoman Florida P. Robes sa mga programa ng lungsod para sa mga kabataan. Nilahukan ng 210 chess enthusiasts ang Push Pawns Not Drugs ngayong taon na may kategoryang Kids, Junior at Open category. Pinangunahan ito ng City of San Jose del Monte Anti-Drug Abuse Council upang mahikayat ang mga kabataan na ito ang maging libangan.
Isinasagawa natin ang Push Pawn Not Drugs taon-taon mula 2018 as part of our drug awareness campaign ng CSADAC para maiparating sa ating mga manlalaro, lalo na sa mga kabataan na madami pang ibang libangan na makatutulong sa kanila para makaiwas sa illegal na droga.
Ibinida ni Caitlin, 6 na taong gulang at ang pinakabatang sumali sa Push Pawns Not Drugs ngayong taon ang kanyang galing sa larong chess. Ang kanyang nanay, walang iba kundi ang World Chess Olympian at SEA Games silver medalist na si Catherine Secopito.
Nag-start ako kasi sa San Jose del Monte 2009 eh. So ang inabot na Olympics na nandito ako was 2010. Pero nag-start talaga ako 2006 pa lang. 2006 World Chess Olympiad sa Italy, and then 2008 sa Germany, 2010 sa Russia, World Chess Olympiad, and then 2012 another sa Turkey, 2014 sa Norway, 2016 sa Baku, Azerbaijan, 2018 sa Georgia. Last na Olympics ko is yung online na ng pandemic ng 2020. So bukod sa Olympiad, nire-represent ko din yung San Jose del Monte sa SEA Games. Last SEA Games ko was in 2019 where I got silver medal. So, thankful ako sa CSADAC kasi malaking tulong talaga yung nagagawa ng chess, no, para ma-boost yung mga kabataan natin na mailayo natin sa mga illegal na mga like illegal drugs, no, and other addiction. So mas maganda na mag-focus tayo sa chess kasi ang laki ng may co-contribute ng chess sa development ng bata.
Nagsisilbi namang bonding moment ang larong chess para sa mag-ama na sina Kuya Rosario at Cyrus.
Kaya po medyo nahilig po ako. Nagpabili po ako ng board po. Tapos doon na po ako nahilig. Tapos nanood na po ako sa YouTube po. And then sumali na rin po ako sa mga inter-school po.
Masaya, masaya kasi yun po yung ano, yung kaya po nagpursige ako mag-chess siya para magkaroon siya ng varsity school. Kaya ngayon, nagpapasalamat ako kasi Siya ay varsity player na siya sa school niya.
Simula naman 2018, nakasuporta na ang guro at kasalukuyang CSJDM Chess Federation President na si Sir Michael sa programang ito ng CSADAC.
Napakalaking pasasalamat po namin kasi may SADAC na nag-organize ng ganitong tournament, ang LGU natin mula sa ating Congresswoman, Mayor, Vice Mayor, Efraim Bartolome na talagang sumusuporta sa mga chess player ng buong San Jose. We are very grateful sa inyo.
Hinirang na kampiyon sina Johan Instrella sa Kids category, si Joshua Estaniola sa Junior category, at si Danny Fadriquela sa Open category. Nagbabalik din sa TanglawanFestival 2024 ang tatak San Joseñong boardless board game na Quick 2 Game kung saan aabot sa 48 pares ng kabatahang San Joseño ang nagtagisan sa bilis at talas ng isipan.
Natutuwa yung mga kabataan natin dahil meron naman, naisama na naman ng Quick to Game sa TanglawanFestival at talaga naman na inaabangan to ng ating mga kabataan. Ang kakaiba ngayon dito ay ginamitan namin siya ng yung basic version 1.0. Yung basic 1.0, ito yung kukuha ng 10 tiles sa elimination, tapos every time na nabubuo mo yung 10 tiles, nakakabuo ka ng words doon, you get 2 tiles in addition doon sa mga doon sa nabuo mong tiles. So ngayon, pag nabuo yun, so mape-pressure ngayon yung mga katabi mo dahil kung mabilis lalo, mabilis yung players na nakaka-quick 2, so mape-pressure siya ngayon, matatambakan siya ng tiles.
Sa semifinals, ang pares na Makila at Asley, mainit ang naging laban kontra sa 8th ABR Quick 2 Game Professional Category Champions na sina Angelica at Chelsea.
Siyempre, sobrang kabado po kasi 'di ba, late ko na po na-realize na yung kalaban po, naka-table po namin is professional. So parang sabi ko, "Hala, paano 'to? Paano kung mabilis 'to?" Ganyan, ganyan. Ganun po, parang na-pressure lang.
Hindi po namin na in-expect na parang sobrang labanan talaga na after po namin mag-quick 2, maya-maya po quick 2 na rin po sila.
Quick sila.
Tapos po, yung pinaka siguro best moment nun sa laban namin, which is yung sa quickest po. Kasi pagka quick 2 din po nila, quick 2 din po kami. Nataranta lang po, kaya di po agad nakapag-quick 2.
Onting ano lang. Kahapon lang din po kami nakapag-practice kasi kahapon lang din po kami nagkita ulit.
Yes po. Kahapon lang po kami nagkita ulit. 2 hours, 2 hours practice lang po.
2 <laughs> hours practice po, okay na po yun.
<laughs>
Matapos ang final round, kung saan back to zero ang lahat ng score, nakamit ng pares ang third runner-up, habang fourth runner-up ang nakalaban nilang sina Angelica at Chelsea. Muli namang itinanghal na champion ng 8th ABR Cup Quick 2 Game Open Category Champions sa sina Yoshi at Andrea.
Nung other rounds po, medyo sobrang tense po kami kasi hirap na hirap, nahirapan din po kami kasi 'di ba po, nag-iba po ng ano ngayon eh, ng game eh.
Ng rules.
Tapos kaya po medyo nahirapan po mag-adjust at the same time, kulang po ng preparation, I would say. Pero fortunately, nairaos naman po namin.
Nairaos. Actually po, wala po talaga kaming technique. Like, inuulit lang po namin yung practice namin and then magbabawas po kami ng time. Ganun lang po. Tapos paulit-ulit lang po yun hanggang sa hindi na po namin namamalayan na talagang napaka, ano na po, iksi na po ng time namin.
Kasama si Jeff Andrade para sa Balitang San Joseño, ako si Mira Boñon-Laxamana, Public Information Office.